Kumusta ang buhay-buhay, mga ka-flyers? Napapanahon ngayon na pag-usapan natin ang microinsurance. Bakit? Meron tayong bagyo, si Bagyong Kristine. Ano po? So napakalaki ng gamit ng isang microinsurance kasi nakasiguro hindi lang ang ating mga buhay, kundi ang ating mga kabuhayan, ang ating mga alagang hayop, at pati ng ating kabahayan. So napakaganda na yung mga member na gaya ko ng CARD MRI, member ng Card SME Bank, Card Bank, Card Inc., Card Rizal Bank, at saka iba pang institusyon na sakop ng CARD MRI ay mayroong microinsurance. Napakalaking tulong nun. So welcome kayo dito sa The Micro Agenda, isang video playlist sa loob ng ating YouTube channel na The Flyers TV. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman po ng The Flyers TV and panoorin natin yung mga video doon po sa loob ng playlist na The Micro Agenda. Ang inyo pong host, Coach Randy Chuleta. Thank you so much. Ingat, mga ka-flyers. Hello, kumusta mga ka-flyers? Kumusta ang buhay-buhay? Alam natin ngayon na parating yung Bagyong Kristine, kaya narito tayo ngayon para magpaalala sa lahat na tayo po ay mag-ingat. Ano po? So siguraduhin natin na ang buong magdamag, ang buong maghapon kinabukasan ay mananatiling ligtas para sa ating lahat, sa ating mga minamahal at sa ating mga alaga. Ano po? Sa ating kabuhayan. O nga pala, dun sa mga members ng CARD MRI, especially na yung mga member ng Card SME, Card Bank, Card Inc., at yung iba pang institusyon na sakop ng CARD MRI, ano po, yung may mga hawak ng insurance like Kabuklod, Sagip Plan, so kung ano man po insurance policy ang meron tayong hawak. So i-secure din natin yun kasi hindi natin alam kung baka masira ito ng tubig ulan, mabasa, or mawala, ianod, or may mangyari sa ating tahanan. So i-secure din natin yon para po meron tayong katibayan na tayo po ay merong hawak na policy or kumuha tayo ng insurance na yon para po sa paghahanda rin sa mga pwedeng gawing claims in case na yun nga, tamaan tayo ng calamity, ano po. So yung insurance na siyempre sakop yung ating mga bahay dahil sa bagyo, ano po, kung ano mangyari doon. So may mga insurance yung depende sa damage na mangyayari doon sa ating tahanan and as well as of course sa ating mga sarili, sa ating mga buhay. So isiguro natin yung mga documents na yun. Pero hindi naman siya importante na may siguro talaga natin. Unahin natin yung ating kaligtasan kasi mayroon namang records siya ng opisina. Yan naman ay para mas mabilis yung claims natin. Pero nothing to worry kung nawala yung mga documents na yun. May record naman yung opisina ng card insurance, insurance institution nila.
And itong paalala natin ngayon, hindi lang ito para dun sa mga meron ng insurance. Pinapaalala natin ito sa lahat ng wala pa kasi ang bagyo hindi natin alam kung kailan darating at saka kung dumating man, grabe na ang lala kumpara noon. Kaya mas maganda talaga na naka-insured tayo ngayon. Kaya kung ako sa inyo, mga member tayo ng CARD MRI, kumuha na po tayo ng insurance. Kung ano mang klaseng insurance ang meron sa card, kunin na natin kasi napakamura lang naman. Abot kaya, pero yung benepisyo niya napakaganda. Especially na pagdating sa ganitong mga calamity.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is 100% pure and organic, a superfood, an FDA approved, a multi-awarded supplement, grown in a pollution-free environment, organically planted without pesticides and chemicals, harvested at a young age when it is nutritionally dense. Salveo Well, changing lives.
Wow!
Muli mga ka-flyers, ano po, para doon sa ating mga taga-subaybay, sa mga patuloy na nanonood dito sa ating mga videos and mga posts dito sa ating The Micro Agenda. Ito po isang playlist sa loob po ng The Flyers TV sa ating YouTube channel. Sa Facebook po, na meron po tayong page na kung tawagin ay The Micro Agenda. Dahil ang topic po natin ay about sa microfinancing and then microinsurance. And ngayon nga, dahil may bagyo, napapanahon yung usaping microinsurance na kung saan yung CARD MRI nga ay may ino-offer na napakadaming abot kaya na microinsurance. Kaya dun sa mga wala pa, huwag natin hintayin pa na may sumunod na bagyo bago tayo kumuha. So, sa mga susunod na meetings after ng bagyo, kasi ngayon bawal sila mag-release niyan kasi nga may calamity, ano na nangyayari. After calamity, yung mga wala pa, kumuha na, magpasiguro na. Dahil hindi lang naman yan para sa calamity. Para din yan sa mga kasiguruhan ng ating mga buhay, ating mga kabuhayan, ating tahanan, at saka ng ating mga sarili. Ano po. So, dun sa mga member ng CARD MRI, especially na sa Card SM Bank, subok na subok na namin yan noong ako po ay staff pa. So, very challenging yun sa amin na magpasali or magbenta ng product na yun. Pero yung mga bumili, ang laki ng pasalamat nila na sila ay isa sa mga naging beneficiary ng programa ng microinsurance. Kaya kung ako sa inyo, kumuha na kayo ng microinsurance from CARD MRI. Ano po, ito po ay product ng insurance ng CAMIA, ng CARD Pioneer, at saka ng CARD MBA. So, tangkilikin natin yon. And congratulations sa CARD MRI sa patuloy na paggawa ng mga ganitong klase ng programa At saka mga alternatives para sa ating mga member clients nationwide. Ano, congratulations. So, dun sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa ating channel, ano po, punta lang po kayo sa YouTube, hanapin nyo ang The Flyers TV. And then sa baba po nun, hanapin nyo po yung playlist na ang title po ay The Micro Agenda. So, nandun po lahat ng video natin regarding CARD MRI. So, about insurance, about policies, about programs, nandun po lahat. So, akin ito po ang inyong host, Randy Chaneda po. So, ingat mga ka-flyers, magdasal at unahin po yung kaligtasan ng ating sarili at ng pamilya. Thank you so much, and kung nagustuhan niyo yung ating topic sa ngayon, pakishare naman sa inyong mga kakilala, especially sa mga hindi pa member, magpa-member na sila. Yung mga member naman na wala pang insurance, kumuha na ng insurance. Thank you so much and stay safe always.
This portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass.